Uh, deliver natin tong pang third natin.
Ano, seventy na. Tingin na lang.
Ito na, okay. Tapos na yung pangatlong booking natin. Next, last booking. Ang nagmamadali, San Pedro. Sino pa yung pinakamalayo? Siya pa yung nagmamadali. Ang kapal ng mukha na itong hayop na to eh. Tawag ng tawag eh. Kung gusto mong mabilis yung order mo, mag, mag-grab ka, hindi yung sa Lalamove ka na asa ha. Mo nang baba ng fare namin eh, mga madaliin mo kami. So last booking na to. Tawag to ng tawag kanina pa, nasan ka na, nasan ka na, bahala ka sa buhay mo. Hintay ka ng matagal dyan. <laughs> Hindi mo. <laughs> Problema mo yan, naglalamove ka eh. Kung nag-grab ka, edi kanina pa nandyan sa'yo yung item mo. Okay? Ganun lang. Last booking tayo, last booking. Kung malapitan eh, hindi nagmamadali eh.